Testing natin. Ayun mga ka-D I Y, oh. Gumana siya. Napakaliit lang niya pero napagana po niya yung smart T V natin, ano, na T C L. Alright mga ka-D I Y, bali ang una po muna natin gawin ay i-unbox po muna natin itong uh, nabili natin na inverter, ano. Bali nabili po natin yan kay Ride Master Parts, ano, sa Lazada. Meron din po sa Shopee nito, ano. Kaya marami po kayong pwedeng bilan. Yan. Yan, bali pagka-open nyo, ayan na po yung makikita nyo. Medyo kupi-kupi yung box, ayan, no. Pero ayan, no, kaangas po sana, no. Medyo durog lang ang box. Tapos yung laman niya, ay ayan, no. Bubungad na po agad yung uh, pinaka-inverter. Yan, no, napakaliit niya mga ka-D I Y, oh. Napaka-cute. Yan, no. Sukatin po natin yung kanyang haba. Ayan, meron po siyang halos uh, three inches, ano. Tsaka tatlong, ay dalawang guhit na yan. Tapos yung taas niya ay halos one inches and a half, ano. Yan. Napakaliit lang niya mga ka-D I Y. Oh. Bali ito po ay two hundred twenty watts, ano. Pero ang maximum lang na pwede mo i-load ay one hundred watts, ano. Huwag ka na pong lumagpas doon para tumagal po itong inverter na to, ano, mga ka-D I Y. Ayan, bali meron na rin po siyang, ayan, no, phone charger. Tapos dito po yung pinakasaksakan, ano. Tapos, ayan, bali may kasama siyang, uh, ito yung connector sa battery, no. Okay. Bali testing na po natin siya agad, ano, mga ka-D I Y. Bali ito pong battery gagamitin natin ay twelve volts, uh, eighteen A H na gawa sa Lion battery, no, sa eighteen six fifty. Yan, D I Y ko lang din po ito, no. Bali gagawa po tayo ng tutorial kung paano po gumawa nito, no. twelve volts po ito, may, may B M S na rin po ito sa loob. Kaya kompleto na. Diyan natin testingin. Tapos mga ka-D I Y, mag-iingat kayo, no, kasi kasi lakas na rin po ito ng A C na ano, no, na kuryente natin sa bahay, ano. Talagang kapag na-oriente ka nito ay akala mo kinoryente ka talaga ng N E C O. Ayan, bali yung red sa positive.
Tapos yung black sa negative ano. Medyo huwag ka magugulat ano kapag ka nag-spark pag dinikit mo tong positive kasi possible na mag-spark yan ano. Okay. Ano natin. Hmm. Nag-spark siya mga ka-D I Y no. Pero naka-on na siya. Bali automatic po naka-on na siya kasi wala siyang off on switch ano. Ayan no. Bali ang una po nating i-test, i-try po muna natin kung fast charger ba yung kanyang ano no, phone charger. Yan, bali may ammeter ako dito na pwede sa cellphone. Ayan no. Merong five volts. Zero po muna natin to. Okay, tas saksak natin yung phone. Tingnan natin kung fast charger. Pero possible na hindi to fast charger mga ka-D I Y no. Kung fast charger siya ay napakaganda nito no. Ayan mga ka-D I Y, bali hindi siya talaga fast charger gaya ng inaasahan. Uh, zero point four seven ampere no. Yan po yung phone charger niya. Pero goods na rin po yan ano, kung kailangan nyo talaga mag-charge. Ayan no. Okay mga ka-D I Y, nasubukan na natin yung charging niya. Good naman yan mga ka-D I Y kasi uh, maganda rin yung ganyang kabilis lang na charger kasi hindi masisira yung battery mo ano. Problema mo lang matagal ma-full charge yung battery mo ano. Ayan, tapos ang next naman nating i-test yung uh, voltage niya no, sa A C. Bali meron po tayo ditong uh, voltmeter. Yan, check lang natin. Tapos dito po ay wala na pong polarity no. Kapag check nyo yung pinaka-output niya. Okay. Saksak lang po natin dito. Ayan, medyo hindi matrace. Ano natin. Ayan mga ka-D I Y oh. Ay. Hindi matrace ah. Yun. Ay. Di pa din. Parang kalikot ng ano niya ano. Try natin i-fix dito. Makikita natin. Baka masyado lang ako malikot ano. Kaya hindi makita mga ka-D I Y. Medyo mahirap palang i-test to. Masusubukan natin ano, para makita nyo.
Yung mga ka-D I Y, di natin matest. Uh, paano ba gawin natin? Ayan, gilid natin dyan. Tingnan natin. Kasi baka di ko lang maabot yung pinaka ano niya, saksakan. Okay, naguguluhan po yata yung tester natin. Kasi parang di niya na-detect ano. Automatic po kasi ito. Yung manual po gamitin natin ano. Ito, may manual tester po ako dito. Ito ang ating gamitin. Ito lang tayo sa A C. Okay. Ayun mga ka-D I Y, oh, na-trace na siya. Hindi pala siya nadedetect ng automatic ano. Ayan, two hundred fifty-four volts ano. Napakataas ng voltage niya mga ka-D I Y. Pero uh, yung standby mode lang niya yan. Kapag nag-load ka dyan ay babalik po sa normal yan at two twenty no. Ayan. Tapos yung hertz niya, uh, para matest natin, wala po pala itong hertz. Yung isa. Try natin uli yung ating isang charger. No? Mahalaga yung hertz mga ka-D I Y para malaman nyo kung compatible pa sa appliances o hindi ano. Ayan o. fifty hertz mga ka-D I Y. Ayan. Bali, good na rin po yan ano mga ka-D I Y sa appliances yung fifty hertz. Pero kung napansin nyo kanina nag-spark ano. Ah, sobrang bilis kasi. Ayan, di ko namalayan. Pero ayan, goods naman po siya. Ah, subukan po natin siya sa appliances ano. Ah, nag-iisip ako kung ano appliances. Siguro sa T V. Okay, set up ko po muna to sa T V. Yan mga ka-D I Y, ang cute na talaga oh. Okay, kung gusto niyo pong bumili nito ay ilalagay ko po yung link nito sa description ng aking video no, para di nyo na po hanapin. Okay. Set up po muna natin ito sa harap ng T V. Alright mga ka-D I Y, bali dito po natin susubukan sa ating uh, Smart T V no. Bali ito po ay T C L na thirty-two inches ano. Ah, hindi ko po alam yung wattage yan eh. Kaya tetestingin po natin. Pero possible naman na mataas ang wattage niyan ano. Kasi yan ay Smart T V. Okay, saksak po muna natin.
Ayan mga ka-D I Y, nakasaksak na. Bali ang next natin ay i-on po natin ano. Ito. Testing natin. Ayun mga ka-D I Y, oh. Gumana siya. Napakaliit lang niya pero napagana po niya yung smart T V natin ano, na T C L. Yan, wait natin kung mag-on nga talaga siya. Ah, bali gagawa din tayo ng test nito no, kung kaya ba na magdamagan na ito ano. Abangan niya yan ano. Pero sa ngayon ay i-review po muna natin to yung mga kaya niya no. Pero maganda na po ito dahil kaya niyang paandarin yung smart T V no. Ah, hindi niyo lang siya pwedeng gamitin sa ano, sa electric fan kasi ah, hindi po ito pure, pure sine wave ba na mga ka-D I Y. Ayan. Papaliwanag ko po mamaya kung bakit hindi nyo pwede gamitin sa electric fan ano. Ayan, gumagana po yung smart T V namin dito ano. Maliit lang po siya at good na good kasi ayan no. Napagana niya mga ka-D I Y yung smart T V namin ano, na T C L. Ayan, gusto niyo po bang manood ng Tanggol? Pero wag po muna no, kasi review pa po tayo. <laughs> Okay, next po natin ay i-tear down po natin itong ano no, uh, ating inverter no. Okay. At pag-usapan din po natin kung bakit siya hindi pwedeng gamitin sa electric fan ano. Okay, set up po muna natin siya ulit dito sa ating mesa. Alright mga ka-D I Y, bali yung isa nyo pang dapat malaman sa inverter na to ay hindi po siya pwedeng gamitin sa A C na electric fan ano. Yung mga sixty watts pataas at saka medyo kahit mababa siyang wattage ano. Pero mayroong pwedeng gamitin dito na electric fan, yung mga clip fan na yan ano. Ayan, yung mga napakababa talaga, pwede pwede yun. Kasi pag ginamitan mo po ito ng mga sixty watts na A C na electric fan ay maingay po yung pinakamotor niya at possible masira po kagad yung, uh, inverter nyo o yung pinaka electric fan niya no. Kaya ingatan nyo yung appliances nyo mga ka-D I Y. May dalawang klase po kasi ng, uh, inverter ano. Yung isa po pure sine wave, yung isa po ay modified sine wave ano. Ito po yung modified sine wave na tinatawag. Tapos ang pinakamaganda po sa dalawa ay pure sine wave ano. Yon kasi pwede mong gamitin sa mga electric fan, yung mga dimotor. Ayan, yung mga dimotor na uh, appliances. Yun ang mga pwede mong gamitin sa pure sine wave, ano. Uh, ito namang uh, uh, modified sine wave ay pwede mong gamitin sa mga appliances na walang motor. Ayan, mga ka-D I Y, ano. Tapos, uh, lagi nyo i-check kung yung appliance, uh, appliances nyo ay applicable yung fifty hertz at saka sixty hertz, ano. Kasi, uh, possible na masira din yung appliances nyo kapag kayong ano nyo, yung appliances nyo ay sixty hertz, sixty hertz lang yung tinatanggap, ano. Kasi ito po ay fifty hertz lang. Pero yung mga kadalasang appliances naman dito sa atin sa Pilipinas ay uh, double, ano. Pwede siya sa fifty hertz, pwede siya sixty hertz. Halos lahat naman ng appliances natin dito ganun. Pero meron pa rin ibang appliances na uh, isang klase lang na pure wave yung tinatanggap, ano. Okay, simulan na po natin yung pag-tear down dito, ano, mga D I Y. Bali, off po muna natin siya. Sa pag-off po nito, tatanggalin nyo lang ang connection ng battery, no. Okay, naka-off na po siya. Bali, buksan lang po natin itong pinakaharapan kung mabubuksan po natin. Napakatigas po pala nito. Kaya maghanap tayo ng mas maano. Hala. Po pala, mahirap po palang buksan to, ano. Yun. Teka. Okay, skip po muna natin pagbukas, ano. Bubuksan ko lang. Okay. Alright mga ka-D I Y, ayan, nabuksan na po natin, ano. Ayan, no. Bali, tinanggal ko lang po yung apat na tornilyo dito, tapos apat na tornilyo dito. At mabubuksan na po natin. Okay, silipin po natin yung loob. Ayan mga ka-D I Y, bali nasa loob niya, yan po yung makikita nyo, no. Bali, ito po yung dalawang kapasitor. Tapos, ito po yung dalawang MOSFET, ano. Yan lang po yung nasa loob niya. Ayan, no. Pero, kaya niyang paandarin yung T V at saka yung ibang appliances, ano, na hindi di motor. Okay. Tapos mga ka-D I Y, meron pala tayong pwedeng gamitin na electric fan dito, ano, yung mga clip fan. Good na good din dito yun, ano. Ah, hindi ko alam kung bakit umubra yun, pero ubra siyang gamitin talaga dito. The best dito yun. Kaya, ah, recommended ko yung mga clip fan gamitin dito mga ka-D I Y. Tapos, ah, Yung next project pala natin, gagawa tayo ng ano ano ng solar generator ano, na parang small solar setup na kaya mag-charge ng phone, magpaandar ng T V, at saka magpaandar ng clip pan ano. Malaking tulong na po kasi sa atin yun, yung mga maliit na build ano. At sana uh, makita nyo or mapanood nyo yung video ko na yun ano, dahil gusto ko pong makatulong sa inyo. Tapos mga ka-D I Y, kung nagustuhan nyo po ang aking video ay huwag nyo kalimutan mag-like at subscribe ano, para updated ka sa mga susunod ko pang video at tutorial. At i-share nyo na rin po sana ano, dahil malaking tulong na rin po sa akin ito ano. Uh, bali yung mga ipinakikita ko po sa inyo, mga nire-review ko ay sarili ko lang po na gastos yun ano. Wala po tayong suporta na nakukuha sa ibang mga supplier. Okay, kasi dahil baguhan pa lang po tayo. Kaya sana po ay matulungan nyo ako no. At makapag-review pa tayo ng mga kagaya nito or yung mga mamahalin na inverter. Okay. Uh, hanggang dito na lang po ang ating video mga ka-D I Y. Kaya huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe para lagi ka updated sa mga susunod ko pang video at tutorial. Yun lamang po. Maraming salamat.